Hindi.
Ha?
Ano?
Ano?
Pero damo kami na diyan, nakabinding-binding. Oo, wala ko
Ay.
Mo na hambal mayo sa mga nag-binding ako grabe na bilang. Sa'yo masugot na lang sa'yo nga.
Building.
Oo, bali ay puli na lang tayo, wala na lang sa duty. Uy, hindi kayo masugot.
Ay, isa ka apple pie, isa ka strawberry, kag aring chocolate.
Puli na lang tayo kaya dapat mga 150 pa kami mo sold.
150 nga, no?
150 pieces nga core. Hindi imo ako ta para may duty ka lang na maisipan sa duty.
Why?
Grabe ka, ano di sumiga sa nanay. Sige. Ay, sugaw.
Ay, isa isa.
Sugaw, tinahaga, di na lang ko puli kay wala na lang kami din. Hindi ko yan, bata ko yan, kinasantol niya. Tapos, nag-spend ako oras ko. Tapos mapulit lang sila. Hindi ko puli. Ya, mabalik diya pa. Hapit na sa libertad. Ah, sa bagsakan. Tanan na
Tanan.
Love is very patient with kind.
Baligya na mo. Ubos pa. 128. Ikaw wala masugot ka nga wala ka yan duty ah. Kay hindi ka.
Guys, tan-awon nyo ang kuan, no, ang ido perti kaluoy. Way bayo kag kiay-kiay na lang. Gapangalimos na lang sa eh dasan lang kailangan kung may mga sapat kita saguron ta gid sa mayo.
Why na?
Pero basi amo ning ido nga milyonaryo guro nga patindog sang kuan, no, sang iya nga building, oh. Iya amo ning akon building nga ginapatindog. Te, bitin kamo tanan. Eh, welcome kamo na kung gusto nyo mag-obra da.
5, 6, 7, 8, 50.
Na ara ang kuan, oh. Ang sketch, oh.
70, thank you.
Eh.
Kapit mo sa Libertad, mamaligya.
So, ari nga akon nga van, oh, guys. Sing isang ido. Pero at the same time, gapangalimos ako. Gapangalimos ako diri. Ang akon ginapalimusan, ginapatindog ko sa mga building, pero sina, oh. Na, ara may salakyan ko, may motor pa gid ko da, oh. Galagaw ta dayon sa Europe, Spain, Germany, England. Na, hapit ta sa kuan, Saudi Arabia. Ano ni sa do barko guro ni kon building. Eh, amo ni mga tao di sa Bacolod, ah. Mga milyonaryo nga mga galakat-lakat lang. Mga gapawala. Pawala effect. <clears throat> Okay, guys. Sa dason naman kita makita na eh. Please subscribe, share, like, and comment. Prank lang to, guys. Thank you. I'll see you on the next vlog. Kanami sa building, oh. May kwarta ka lang, patindog ka building, nga business nga mo niyo.